Alice Guo po.
Si Alice Guo, sila ang salot.
Opo.
Kasi ang bayan natin, ang, ang lahat ng marunong tao sa China, yung mga durugista at rehab, dito pinapadala sa atin. Kaya ang isang gusto ko sa batas para ba may, may pairal yung vocational school. Ibalik yung e-sabong kasi ito ang kaugalian ng, ng ating Pilipino, sariling atin. Kasi kaya lang na napasama ang e-sabong kasi ang mga pulis noon nabilog ng namumuno sa atin. Kasi ang adik doon, pinapatay. Hindi naman krimen ang adik. Sila ay biktima rin ng na nagkalat yung galing China na mga dur- drugista, yung mga drug. Ang adik ay isang sakit. Hindi dapat tinutukhang. Kaya ang mali ang ginagawa lang sasabihin, capture all the criminals, dead or alive. I prefer dead. Diyan pa lang, wala sa batas yan kasi bago mo patayin ng isang tao, kailangan may justice. Patunayan mo siya ay may krimen. Hindi naman krimen ang adik, ito ay sakit. Cancer ito.